Magandang tanghali po mga idol. Ito naman po tayo mga idol. Gawa tayo ng suspension ng avanza. Yan. Mga idol, eh, baklas kabit to. Kung gusto nyo po mapanood mga idol ang ating pagkabit, eh, tapusin nyo po ang ating video hanggang dulo. Gusto nyo pong mapanood ang ating pagkabit. Ito idol, kabilaan, suspension. Dinayo pa tayo mga idol. Galing, galing pa ang may-ari ng Cavite ba?
Opo.
Cavite. Isang linggo na siya idol naka-schedule sa atin. Wala dito idol ang may-ari at may kamag-anak siya dito sa malapit sa ating shop. Yan, pinasyalan na rin nila mga idol. Kasi malayo-layo din Cavite. Dinayo tayo dito mga idol sa sa Pampalay. San Jose del Monte, Bulacan tayo. Sila Cavite. Yan nga pala idol, yung papalitan natin mga idol. Yan. Kung gusto nyo pong mapanood mga idol, eh, abangan nyo na lang po. Kung gusto nyo panood ang ating pagkabit. Mga mga idol, at unti-unti na natin bilugan. Bilugin kasi ano, lalagyan natin ng lakto mga idol. Ganito rin na idol ang ginawa kong kahapon. Suspension. Kaya lang ito idol malaki. Yung kahapon maliit yung ganito niya. Yan, may gawa na pala tayo mga idol. Yan. Saka yung ito natapos na natin itong isa. Yan. Ito na yung gawa natin mga idol. Oh. Yan, yan. Ito na lang isa mga idol para makabit na natin. Ay, lalagyan natin ng lock mga idol kaya sinukat ko. Papantay natin. Shout out nga pala sa inyo lahat yan mga idol. Sa lahat ng aking followers at viewers. At sa hindi hindi pa nanonood ng aking video yan. Shout out po sa inyo lahat mga idol. Ito mga idol. Dito naman tayo sa kabila. Ito idol, pag kinabit na natin to, hindi natin gaano sikipan ang busing kasi pag sobrang sikip idol, matagtag naman ang unahan. Kaya kailangan idol i-estimate natin yung tigas ng ano natin guma. Kunti pang bawas idol.
Lalagyan natin ito ng lock. Ito mga idol, ang kanyang lock, lagyan na natin. Sa nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop, kung saan po banda, dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sa Pampalay proper po, si Chulo. At P M na lang po kayo mga idol, kung interesado po kayo sa aking gawa mga idol. Yan, shout out nga po pala nito sa may-ari, si Boss Poping. Yan, from Cavite. Yan, shout out po sa iyo boss at maraming maraming salamat po boss at tiwala sa aking gawa. At talagang dinayo mo pa po ako dito sa sa Pampalay. Yan, shout out nga po pala dyan sa lahat ng taga Cavite. Nandito po ang inyong kababayan nating si Poping. Paggawa sa kanyang sasakyan mga idol. Maaga pa tayo nag-umpisa mga idol, kaya sinabay ko muna pag baklas para pagkabit idol ay sabay-sabay na rin. Ito lang idol ang ating trabaho araw-araw idol. Walang katapusang hiwa mga idol. Kasi mga idol, at pasensya na kayo idol sa ating video at tulad nga doon sa mga video ko, palagi ko sinasabing maingay yung ating video dahil tabi tayo ng kalsada mga idol. Mga idol, at tanggalan natin ang kanto. Palit-palitan nga pala ang ating talim idol. May malaki, may maliit. Ito naman kabila mga idol, para makabit na natin.
Shout out nga pala dyan kay Boss Igahi. Yan. Shout out po sa'yo, Boss Igahi. From Taguig ba yun? From Taguig. Napakabait na customer. Lahat ng ating customer, shout out po. Ito na mga idol, kabit na natin. Ito na mga idol. Para lang tayo nito nag-vulcanize, idol. Idol, ah, mga idol, kabit na natin. Ayan si idol at punasan lang natin. Ayan mga idol, ang ating yari. At ikabit na natin. Kaya importante idol may lock to para naglalaro kasi ito pagka walang lock, tatama sa bakal sa bakal. Ayan mga idol. Oh. Kaya importante may lock. Ano mga idol, at kabit na natin. Wala mga idol, kabit na natin. Wala na pala ito ikabit mga idol. Ah, kailangan pagkabit natin manubila idol. Mga idol. Hirap pa nito mga idol ah. Ito na mga idol, at malapit na tayong matapos. Ito lang yung video natin idol para makita nyo yung finished product. At kabit pa natin ito mga idol. Ito na mga idol. Ito natin mga idol. Para makita nyo na idol ang ating finished product mga idol. Boss. Oh. Eh, mga idol. At ikpitan pa natin yung isa.
Ayan na mga idol, ang ating finished product. Ayan siya. Ayan. Kaya na idol, may pinakalak para dito. Baka bumaba to. Hindi siya tatama sa bakal. Sa bakal siya, bakal sa bakal. Kaya may lock siya. Ito idol ang kabila. Ayan. Ayan. Yan lang po mga idol. Ito lang po ang ating videoan mga idol. At parehas lang naman yan mga idol sa kabila ang ating pagkabit. Ayan. Ayan po mga idol, kung nagustuhan nyo naman po ang aking video mga idol, pakishare naman po at pakipollow na rin. Samahan nyo na rin po ng like. Thank you very much po and God bless you po sa inyo lahat mga idol. Yan, at uh, hanggang dito na mga idol ang ating live at ay video. Pasensya na idol at medyo nabubulol na ako. At wala pa akong tanghalian. Salamat po. Maraming maraming salamat po ulit sa inyo lahat mga idol.